Hello po, good morning. Tagal akong nakagising kasi nga nalala po ako kagabi, alas, mag alas tres na. Ayan o, oh, nagsampay ako. Diyan ko lang sinampay kasi may ulan eh. Dito lang muna tayo. Uh, birthday ko kasi kahapon, kaya ayan. Ayan, pinggan. Ang kulimlim oh. Ayan oh. Kumukulimlim. Konti yan. Sa tindahan. Diyan mo yung mata ko. Kasi parang natutulog pa. <laughs> Yan, morning po. twenty-five ngayon. Merry Christmas sa lahat. Shout out po sa lahat ng mga nanonood at nag-subscribe sa akin. Merry Christmas po. Matanda na po ako kasi oh, fifty-four na ako kahapon. May handa naman din ako, konti lang. Basta lang na na-celebrate yung ano, uh, birthday ko pagkatapos ng nagsimba. Diretso na kasi malapit lang simbahan dito. Hindi kasi ako nakapagsimba ng simula ng simbang gabi kasi eh, maano yung schedule ng ano oras ko sa time na uh, pagpasok at pag-uwi. Kaya yan, kagabi pa ako talaga naka, nakasimba. Ang dami tao. Malapit lang dyan sa may San Roque. Yan. So dito muna tayo sa morning na morning sa bakuran ko. Yung hihimayin dito ng mga damo na hindi Bermuda. Gagawin ko yan mamaya o bukas kasi ano, nandito naman ako. Uh, bukas papasok ko ng umaga. Mamaya magwawalis ako doon sa tabi ng kalsada. Mamaya. Magbigay muna ako ng pagkain ng mga alaga ko. Pagkatapos nito. Tapos umaambon, oh. Sarap maligo. Kagabi nga, nag, ano na ako, handa na ako kasi maliligo ako. Kasi bigla lang umulan, sarap maligo. Kaya, ano, eh, bigla naman din, dahan-dahan. Tapos huminto. Allah, di, hindi na ako nag, ano, hindi na lang ako naligo. Kasi sarap ligo paggabi. Umuulan dito sa bakuran ko. Nag, nag-iikot-ikot ako tapos maliligo. Eh, ngayon, oh, umaambon. Mag, uh, ano sana ako dito sa mga bulaklak ko.
Eh, wala, magpapakain man na ako ng alaga ko pagkatapos ng ano, o di ba ya, mamaya na lang ako mag-almusal. Kasi ano, ah, alanganin sa oras. Bigyan mo na ako ng pagkain. Kasi kahapon nagwawalis ako buong araw doon sa ano, farm ko at saka dito nag sa kabila, wala, hindi pa natatapos eh. Kaya yun ang ano ko. Yan. Dito yung mga flower ko. Taba-taba na yan. Mm. Hindi na nakita yung banga, yung lumang ano, lagayan ng tubig. Kasi nilagyan ko ng bulaklak. <laughs> Maagang maaga. Morning sa inyo po lahat. Merry Christmas and Happy New Year, mga kababayan. Antok na antok na talaga ako ng ano, kagabi naglalaba ako. Tapos yun. Ah, tiniis ko lang hanggang matapos kasi ano, wala akong time ngayon ng pag ano. Mm. Natungkod ko lang kagabi, ang daming ano, talsik na mga karton-karton. Tingnan mo, oh. Hello po, kain tayo ng torta. Sinong makakagusto sa torta? May torta ako doon, suman, at saka ano, cake, chipon. Meron ako doon. At ang dami kong torta. May nagregalo sa akin kapatid ko. Eh, nag-order na ako. Binili. <laughs> At least na marami akong ano, may handa rin kahit papaano. Mm. Ayan.